So, what's up mga kalabis? Ayan, hello everyone and hi guys. So, ayan mga labis. Uh, for today's video, no, may lulutuin tayo na hindi pa na natin, hindi pa natin naluluto sa ating vlog. So, bago to ngayon mga kalabis, no. So, uh, bago nyo po ko panoorin mga labis, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe and click yung notification bell and like, comment, and share na rin mga labis kung magustuhan nyo. So, ayan, let's go. May papakita ko sa inyo. Ito. Here.
Nay, labis, ang guna din.
Ay!
Ay, bilat mo! Ay na.
<laughs> Nakibot. So, ayan mga labis, no. Ito ipakita ko sa inyo ang ating lulutuin ngayong araw. Here! Yeah! Ayan. Nakakadiri mga labis kung tignan mo siya. Pero, mamaya, lulutuin natin to. So, ayan. Ayan mga labis. So, di ba ang dami? So, ayan. Never pa ako nakakain ito mga labis. So, itry natin. Ayan. So, takpan muna natin. So, ayan nga mga labis, no. Um, <laughs> itry natin kainin kung masarap ba talaga. Kasi sabi ng biyanan ko, eh, masarap, masarap naman daw. At nakakain naman daw to. Kasi kinakain naman daw to nila noon. So, ayan. Nung bata pa sila. Ay, hindi. Um, yung buhay pa ang magulang nila noon. So, ayan mga labis, itry natin. At syempre, um, alam niyo kung paano natin lulutuin to. Aadobohin natin. So, ayan. So, abangan nyo mga labis. And let's enjoy and watching. So, mamaya, lapuan na nato. Uh, ilaga muna natin yung, ano, yung uh, shell.
Mga labis, masarap ito eh.
Ay!
Yung laway, laway ko laway lang yung kukunin.
Ito mga labis. Ayan. Kita nyo. Ay! Ay, naku. Ay! My God! So, hugasan lang natin. Ayan, hugasan natin yun. Pero i-shake-shake ko lang kasi takot ako ma- maayos. Katapos niyan, sabawan natin. Tapos, ilaga lang natin to siya mga labis. Tapos, pagkatapos niyan, kukunin natin yung pinakalaman-laman niya. So, let's go.
So, ito na nga mga kalabis ang ating pinakulo, ang tipaklong. So, ayan. So, dito kasi mga kalabis ang tawag nila ay taklong. So, ang ano naman talaga yan sa amin sa Zamboanga is kuol. So, yan po ang kuol na makikita nyo sa mga damo-damo, sa kakahuyan, yung umaakyat ng kahoy, yan yan siya. So, andito naman ang aking pamangkin, eh, kasama na naman natin siya sa ating vlog ngayon. So, kagabi mga kalabis, kaming dalawa ang nangunguha ng kuol. So, syempre kami din ang nagluluto ngayon. So, ayan mga labis, no? So, habang inano natin ito mga labis, hugasan muna natin yan siya. Bago natin kunin yung ating, yung laman niya. So, tala, let's go. Kunin na natin yung laman niya.
Yan. Bulag ko. Bulag ko.
So, ganito lang yan siya malabis.
Yan.
Kunin lang daw yung ano niya.
Tinais.
Kuha bi, plato dun bi.
Daw.
So, mahirap pala to siya linisan mga
Eh, nga, wala ka ng gulay gaw.
Hindi ko balo.
labis kasi pag pinapakuluan mo na siya is lumiliit na siya. Tapos, sobrang dulas pa niya mga kalabis. So, ayan. Uh, kailangan talaga uh, maingat ka sa kutsilyo kasi baka masugatan yung kamay mo pag biglang dumulas yung kutsilyo sa uh, laman ng ating kuol.
So, ayan mga labis, kukuha na na natin. So,
So,
Sobrang
kuha na natin siya
ayan mga
dami yan.
ng dila.
kalabis, no. So, ang kinukuha lang man natin dyan mga kalabis ay yung mga laman loob niya, yung, yung mga pinanggalingan sa kanyang mga kinakain, at saka yung baba niya mga kalabis, yung, yung nguso niya, at saka yung parang dila niya mga kalabis. So, ayan mga kalabis, no. So, sabi naman daw kasi ng biyanan ko mga kalabis, hindi naman daw tumadumi. Kasi yung mga kinakain niya is yung mga halaman lang, yung mga dahon-dahon. So, ayan, safe naman siguro siya kainin mga labis. So, itry lang natin mga labis. So, ayan na nga mga kalabis, no. Ito na po yung ating, um, ano, yung tipaklong. So, ayan. So, hinugasan ko na po yan mga labis. Um, kinumusan ko siya ng asin. At syempre, hanggat sa mawala yung kanyang dulas-dulas. So, ito nga yung mga sangkap natin mga labis. Meron tayong pidada dito. Sibuyas kag ahos. Meron din tayong patis.
Suwa. Suwa.
Syempre, may mantika tayo dito. Ito mantika.
So, ayan mga labis, let's go. So, ayan mga kalabis, no, hiwain na nga natin yung ating mga sangkap. Katulad ng, ano, ng uh, pidada kung tawagin na dito, dito sa kanilang lugar sa Negros or atsal. So, ayan mga labis, isunod na rin natin yung sibuyas. So, ayan mga labis, ilagay muna natin yung ating suwa. So, kalamansi. Babad muna natin siya. Lulutuin na natin siya. Umpisahan na natin, no? So, let's go! Ito na yung partner ng ating kawali. So, ito na nga ang pinakaantay-antay natin, no? So, nilunod ko na yung ating kuol or tipaklong. So, ayan mga labis, no? Takpan lang natin yan. Siyempre, balikan ko kayo mamaya pag maluto na to. At syempre, kakain tayo. I-try natin. So, let's go. See you later. Oh, hindi ka intindi.
Kadapin ko.
Ayan. Ooh, luto na mga labis. Ayan. So, haunin na natin. Hanguin na natin mga labis. Ayan.
Ah! Ah!
Ayan guys.
Ay, na lagi na ano ko lang.
So, ito na mga kalabis ang ating ano, ang ating tipaklong.
Nay! Dablaw?
Ayan.
Ang taklong.
Diba? Gusto na ni.
Think before you speak.
So, let's go, Labis. Let's try. Diba?
Nakakain na sila mga kalabis.
Ayan. Oh. Kaon ta.
Kumain na kayo mga kalabis.
Ito.
Taklong yan mga kalabis ha. Yan na yan ang mastermind oh.
Na yan ang mastermind, oh.
Yan. Yan ang mga bata-bata yan. Sige, kain. Mmm, nam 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 nam. Ano mga kalabis, sarap?
Nami.
Nami? Kain kayo.
Mina? Mina?
Diba?
Nami.
Mm. Mm.
Nami.
Kahang.
Mm-mm.
Stop na na.
Kang?
Mm.
Pamilya? Nami.
Ah. Ay, sorry. Tubig. Mm.
Gusto nyo?
Mm.
Mga tao siyod.
Nami.
Guys.
So,
Kuha ta karon.
nga ta?
Oh. Ah, dumatulo sipon ko ba?
So, ayan mga kalabis, no, um, sobrang sarap at sulit ang aming, aming pagluluto nito. So, sobrang anghang. Siyempre, para siyang ano, para siyang dila ng, ng ano, dila ng baka or kalabaw. Parang ano, basta.
Dila ng kambing.
So, ayan mga kalabis, sobrang sarap at syempre, I hope nag-enjoy kayo. And kung bago pa lang kayo nakadaan sa aming channel mga labis, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and i-click niyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga bagong video at susunod pa namin video. So, ayan mga labis, see you in this video. I love you guys and I wish you all. Bye-bye.
Bye!
Bye-bye kids. Bye. Thank you for watching.
Sarap guys! Tubi tayo.
Masarap ng imong ng imong mm, mm, gilaing kumain.
Kang?